Nakikita at aking nakikita ay isa. Isa itong uri ng gabi. Uri ng gabi na galing pa mismo sa bayan ng Palawan. Ayan siya guys, malaki ang dahon, malaki ang branches, malaki rin ang, siyempre ang bunga pag ma-harvest natin guys. Alam nyo ba na ang gabi o taro ay isang uri ng halamang ugat na mayaman sa carbohydrates, fiber, potassium, at iba pang mga nutrients? Ito ay madalas natin ginagamit sa lutuing Pilipino tulad ng laing, sinigang at taan. Ngunit alam mo ba na ang gabi ay mayroon ding maraming benepisyo sa kalusugan? Unang-una, nakakatulong ito sa pagbawas ng ating timbang. Ang gabi ay mataas na naman nilaman ng fiber, nakakabusog at nakapagpabawa ng appetite. Nakapagpabuti ito ng digestion. Ang fiber sa gabi ay hindi lamang nakabusog kundi nakatulong din sa pagpapalusog ng digestive system. Ito